Hello, good morning, good morning, good morning. Welcome sa ating channel ulit, mga kaibigan. Sa ngayon tayo ay mag-iigib ng tubig. Yan. So, wala tayong ibang content. <laughs> Hindi, mag-iigib muna tayo ng tubig. Naubusan tayong tubig. Mamaya kasi may bisita kami. Baka <laughs> hindi kakayanin. Yes. Una sa lahat, ayan, shout out muna tayo sa Team Pasaway. Ayan, sa lahat ng mga Team Pasaway. Okay, magandang araw, magandang hapon, gabi sa lahat ng uh, nasa ibang bansa din. Ay, dito kasi tanghali na sa kanila, maaaring paggabi. Ayan. So maraming salamat sa inyong suporta. At uh, papasalamat ako sa Team Pasaway dahil lagi silang nakasuporta, no? At uh, ngayon, ito lang muna <laughs> yung videos natin, guys. Tayo po ay pupunta ng water station. Ayan. Nakaraan, nagpa dry clean lang tayo ng ating barong at saka coat. Ayan. Wala tayong magawa sa bahay ngayon kundi mag-igib ng tubig. Walang ibang trabaho. Mamaya baka mayroong ano, pupuntahan. So hanggang dito na muna. Tayo po ay maglalakbay. <laughs> Okay. Lakbay muna tayo, mga kaibigan, sa ating destination, water station. <laughs> Ayan. Bye-bye. Okay. Let's go. Ayan, pasaway. <laughs> Eh. Naiwan ko yung naiwan ko yung ano, isang sasakyan nakaandar lang. <laughs> Ang bihirang buhay. Balikan na lang natin. Pinaandar ko kasi dahil matagal nang hindi nakaandar. Baka mag-stack up yung mga ano, piston ring. Ay nako. Makalimutin na talaga tayo. <laughs> Ayan. Balikan muna natin guys. Pambihira. Mm. <laughs> Yan. Yay! Ayan. Buti tumawag si Missus <laughs> Pambihira. <clears throat> Yay! Bakit? Puntahan mo muna dito. Ayaw ko nang pumasok. <laughs> Hmm. Ay. Nag nagkaedad talaga tayo, wala na. Nakakalimutan na yung inaano ko kasi. Pinaandar ko. Dalawang sasakyan doon. Salamat ha, na tinawagan mo ako. <laughs> Baka matagalan ako eh. Hindi ka hindi ka nag ano, hindi ka nag uh, sombrero. <laughs> Bihira guys. <laughs> Okay, let's go. <laughs> Okay lang yan.
Okay, abante na tayo. Proceed to water station. <laughs> Uy, ginagawa yung ano doon ay. Mukhang may problema yung kalsada na yun. Ano kayang nangyari doon? Medyo makulimlim ngayon at maulap. Mukhang nagbabadya ang ulan guys. Wala na, tag-ulan na talaga dito. Tag-ulan na sa Laguna, Mag, uh, Laguna at Manila. Ayan, mabuti sa uh, bukas na. Dito na tayo sa water station. Hmm. Medyo madulas to ay. Paano ako ng tubig? Ah,
Hintayin niyo na po, kuya.
ah, ah. Hintayin ko na.
Ilan ba yan?
Dalawa na nandyan sa Lolo.
Pito. Pito.
Isang lapat. Ay, anim na.
Mm. Oo.
Dalawa sa'yo. Tapos,
Antayin ko na.
gawa na ako.
Oo. Magkano ba? Nagbabadya ang ulan. Kailan po? Waiting lang tayo dito. Uwi na tayo guys. Okay. Hanggang dito na lang ang ating video mga kaibigan at mga <laughs> tayo po ay nandito na sa bahay. Okay, bye-bye.